And what's up mga kapitbahay, welcome back na naman sa channel natin. No? So ngayon mga kapitbahay, meron ako i-share sa inyo. Sana ito, compatible to dun sa bahay nyo or sa office nyo. So ito kasing printer na to, yung L1250 is IP printer po yan. Ayan, IP printer po yan. So bihira lang kasi yung mga ganitong printer na nabibili sa bahay kasi medyo may kamahalan to. Tapos medyo mahirap i-configure kapag naka-IP ka, kapag hindi ka IT or hindi ka techie. Pero usually meron kasing nabibiling mga ganitong printer na ganyan na ano siya, USB lang. So ngayon ito, network printer, isusolve natin yung problem kasi nagreklamo yung user. Bakit daw nagbiblink po siya, kung mapapansin. Kaya titingnan natin, isi-share ko sa inyo kung paano yung mga basic troubleshooting ng ganitong printer. Okay? So Wi-Fi printer ito mga kapitbahay. Ayan, Wi-Fi printer yan. Yan. Okay, so let's go. Titingnan natin, irara natin yung resetter natin dito sa PC natin. Titingnan natin kung mare-reset natin siya. Kung end of life nga ba to. Kaya let's go, titingnan natin. Sana may matutunan kayo. Let's go. Ayan mga kapitbahay, IP printer yan. Ayan. Ang nakasulat kasi dito sa status niya, kaya mapapansin, product status. Ang nakasulat kasi dyan, ayan, an error occurred, confirm indicator or message on the product. So may error daw siya. Kaya titingnan natin. So ito try natin i-reset. So ang ginagamit ko na pang reset is ito. Ayan, nata-download po yan. Downloadable po yan. Wait lang. Ito yon. So kailangan mo muna i-disable to kasi automatic i-delete niya yan eh. So paano nga ba mag-disable na ito? So punta ka lang dito sa start. Type mo security. Ayan, security. Ayan, Windows security yan. Pag click mo yan, kasi Windows Defender yan eh. Once na nag-create ka niyan or nag-open ng mga exe file, automatic i-delete ni Windows Defender. So mawawala yung installer mo. So dapat tina-turn off mo to. So punta ka lang dyan, manage settings, yan. I-off mo lang yan, yung real-time protection na yan. Off. Yan. Applicable yan kung nag-download yun ng mga crack sa Windows or sa OS mo or installer, automatic i-disable mo yan kasi once na nabasa niya na exe file, automatic i-delete niya, kaya mahihirapan ka, hindi mo siya mai-install. So ngayon, i-extract natin dito para mailabas natin yung ano ba yung password nito? 123 ba? Ay hindi, meron akong password niyan eh. Ito. The password is SBZ pala.
S, B, C. Ayan. Extract mo lang. Pag in-extract mo yan, pag tingnan mo siya dyan, ayan na siya. So, iraran mo lang yan. Tapos, eto, select mo lang yan. Ayan, select mo lang. Automatic babasahin niya kapag naka-USB yung printer mo. So, USB. Isang USB nga ba siya? Auto selection. L1, ano nga ba to? L1250. Ayan, L1250. So, pili natin ng L1250. Wala siya. So, dito muna tayo. Ayan mga kapitbahay, ulitin natin, hindi pala nabasa, hindi pala nakasaksak USB niya. So, punta ka lang dyan, particular adjustment. Wait lang, nabasa na pala siya kanina. So, ang pupuntahan mo lang is, wait lang, close muna natin. Select mo lang. Ayan, select mo lang yan dyan. L1210, yan yung malapit. So, makikita mo na siya dyan. Ayan. Okay mo lang yan. Tapos, select mo siya dito, particular. Tapos ayan, makikita mo kasi dyan, ayan. Kapag end of life na itong printer na to, dito lang yan. Yung error niyan, dito lang yan. Ayan. Ibig sabihin, na-reach mo na kung ilang beses ka na nag-print. So, select mo lang yan, i-okay mo. Ayan. Ayan, tapos pag na-click mo na yan, select mo lang to. Usually, ang ano mo lang, ang nare-reset mo lang is ito, tsaka to. Pero, gawin mo na lahat, tapos i-initialize mo. Ayan. Or, ayan. Ayan, turn off mo na daw. <laughs> Ibig sabihin, turn off mo na daw. Ayan. Pag na-turn off mo na, click mo lang siya ng okay. So, ibig sabihin, end of life na pala yun. Please turn off printer. Okay. Tapos, try natin i-check kung puno na, kung wala na siyang bilang, kasi may bilang yan eh. Wala na. So, finish na. So, i-on natin printer. So, sana end of life yun, hindi error. Hindi ko kasi matandaan eh kung ano yung klaseng end of life. Ayan na, hindi na siya nagbi-blink. So, ibig sabihin, end of life na po yun. Kaya, ganun lang po yung pag, re-reset ng ganitong Epson printer na L1250. End of life siya kapag nagbi-blink yung dalawa na to. Kaya, ang gagamitin mo na pang reset, nada-download po to sa Google. Maraming tag nito, maraming nag-upload nito. Kung gusto nyo na makahingi ng ganito, comment down below lang po kayo sa YouTube natin. Ibibigay ko po sa inyo, ilalagay ko siya doon sa description. I-ano ko na lang siya, irarara ko na lang para makuha nyo. Kasi eto, bihira lang to nahanap eh. Ayan, so okay na siya.
So, hindi na siya nagbi-blink. Ibig sabihin, end of life pala talaga siya. So, titingnan natin yung kanyang GUI. Medyo, ayan. So, tingnan natin yung product. Ayan na, printer status, busy. So, kasi nag-ano siya, i-initialize. Ayan, busy daw. Yung mapapansin. So, ayan, applicable to mga kapitbahay. Kapag nasa bahay ka, ida-download lang nyo yung software na to. Resetter na to. Ayan, waste infant counter. Ayan na, tumutunog na siya. Nag-initialize na siya. So, okay lang natin. Close. Okay. Ayan na, may nag-print na. Ano mapapansin? So, nakapending na yung kanyang print. Ayan. So, nandiyan na siya. So, okay na siya ngayon. Okay. Kaya, let's go. Pabalik na natin dun sa user. So, ganun lang pag-reset mga kapitbahay. I-download lang yung resetter na to. Okay na yan. Alright. Let's go!